Meron ako nakaengkwentrong isang babae. Nilabanan ko. Pero sinasalab niya lang.
Dahan-dahan yung eat, ha?
Let me go, Daddy! Let me go!
What is your problem?
I wanna see Mommy and Lolo, Daddy.
Napag-usapan na natin to, di ba? Ba't ba ang kulit-kulit mo tungkol dyan?
Daddy, I had a dream. Pinuntahan ako ni Mommy and guess...
It was just a dream! Wake up! Are you crazy?
Daddy, let me go! Let me go, Daddy, let me go!
Baba mo yung bata yan. Saan niya napulot itong batang to? Ay, iwan mo muna kami. It's me. Hindi mo ko naaalala. Hindi kita sasaktan. Baba mo muna yung mga kamay mo. Promise, hindi kita sasaktan. Stop. Hindi kita sasaktan. Just, please.
Pababagsakin ka nila, papahirapan ng mga makapangyarihan. Lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan. Hihilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa? Hanggang sa huli, gustong mangarap hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na gawin sa lipunan, puro sabihin, pinipilit ko pa rin abutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit na kamatayan man sa atin nakabang. Kaya di ka pababayaan, ipaglalaban, hahawakan ang kamay. Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na alam ko na ang hustisya ay mailap. Di mapipigilan, di titigilan, ilalaban ko pa rin hanggang wakas. Hindi ko rin susuko sa lahat, kahit na malabo pa. Hindi ko rin susuko, papaluhurin ang nangyari. Ipaglalaban kita hanggang sa huli.
Manang, pasensya na po. Magtatanong lang po. Baka po nakita niyo itong batang to. Hindi pa po kasi umuwi kagabi pa eh.
Hindi ko nakikita yan. Oo. Kano-ano mo ba yan?
Boss, mawalang galang na po. Baka po nakita niyo itong batang to.
Ay, di namin kilala yan.
No, hindi namin napansin. Tay, may naghahanap po dito.
Hindi tay, baka kilala niyo yan.
Baka po nakita niyo itong batang to.
Ay, hindi po, sir. No, delikado itong panahon na to. Marami na walang dalagita tsaka dalaga. Kaya mo, sir, pag nakita namin, sabihin namin kagad sa'yo. Tsaka pala, saan ka pala nakatira?
Saan ba?
Tingin mo na ipagburol ako sa'yo, hayop ka? Walang may alam dito sa San Joaquin! Pag hindi mo sinabi sa akin kung nasan yung yan, tutuluyan kitang hayop ka!
Iputok mo! Tingin mo? Natatakot ako sa'yo? Oh, putok mo! Oh. Ha! Papatayin ng nag-utos sa akin ang buong pamilya ko pag nagsalita ako. Kaya kahit abutin tayo ng samsam, wala kang mapapala sa akin. Kaya kung ako sa'yo, iputok mo!
Okay, Norman. Andiyan na po pala kayo. Tara, kain.
Pasensya ka na, Utoy. Pero wala na kaming oras. Kailangan na namin umalis.
Eh, di, mas lalo nyo kailangan kumain kasi mahaba biyahe nyo, di ba?
Salamat, Rachel, pero sa daan na lang kami kakain.
Tol, alis na ba kayo?
Oo, Tol. May kailangan akong hingin na pabor sa'yo.
Ano yun? Kahit ano.
Alam mo naman kung paano kumilos yung kalaban. Hindi malabong pumunta sila dito sa Bayan Pag-asa. Kaya kailangan mo maiwan dito. Para lumaban. Kung sakaling mangyari yun.
Walang problema. Kahit ano. Ikaw pa. Lakas mo sa akin, di ba?
Kakailanganin ng Bayan Pag-asa ang proteksyon mo.
Tol, walang problema yan. Parang di mo naman ako kilala eh. Siyempre, hahayaan ko ba may mangyari dito sa Bayan Pag-asa? Lalo na. Huh. Itong Rachel, my loves ko. Itong baby ko. Pababayaan ko ba to? Siyempre, iingatan ko to kahit anong mangyari, di ba?
No. I'm sorry. Let me explain now. Mr. Pilapil, something came up and you will not be taking Dahlia home tonight. She is not ready.
Mr. Wong.
But Mr. Pilapil is one of our highest paying clients.
I am aware, and again, I apologize. Mr. Pilapil, what do you say you take home two girls for the price of one?
No, hindi pwede. Pinili ko mismo si Dahlia eh. Siya lang ang pinunta ko rito.
Mr. Pilapil, I suggest you consider my offer. But tell you what, next time, I promise you, mas pasok sa type mo yung susunod.
Mas masariwa kay Dahlia? Mr. Wong, baka may iba pa dyan. Gusto ko makita. Pwede na yon.
Right this way, Mr. Pilapil.
Salamat, Mr. Wong.
Go. Tulungan mo muna si Kuya Obet mo ah. May tiwala ako na kaya mo na.
Sige, Kuya Pido. Makasama yan.
Teka lang, teka lang, teka lang. Eh, hindi naman ako papayag na hindi kayo kakain bago kayo umalis. Paalala ko lang sa inyo, pamamahay ko pa rin to, tsaka kapitan ako dito.
Sabi ko nga. Tara, kain muna tayo. Pido.
Tara, tara. Oh, sabay-sabay na.
Kap, dito ka na.
Sige, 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 sige.
Dito na ako.
Kain na kayo, ha?
Mukhang masarap ah.
Sana, no?
Oh. Saan na tayo?
Maraming po salamat sa lahat ng biyayang binigay niyo sa amin. Gabayan niyo po kami sa lahat ng layunin, pagsubok at tagumpay. Ilayo niyo po kami lahat sa tukso at kapahamakan. Amen.
Amen.
Amen! Kain na na!
Nay, saya ka?
Okay na.
Ba't ko eh?
Kain na.
No.
Kain na to.
Masaya mo ha?
Ito ka. Sige na, sige na.
Okay, ano gusto niyo?
Yan! Sarap oh!
Oh, ito may gulay pa tayo.
Yan. Para healthy.
Healthy.
Tubig.
Alam mo? Sarap. Linis yan, oh. Hmm. Taga saan ka? Siguro naman may pangalan ka eh, no?
So yun na nga, may kukwento ko sa inyo.
Ayan.
Dati, kami ni Norman. Ano yan, parang nagnanakaw pa kami ng mga bayabas, tapos nahuli kami ni Ate Ems. Tapos, alam mo nangyari nun? Nahabol kami ng aso. <laughs> Funny. Di ba? <laughs> Tawa kayo. <laughs> Funny, no? Nakakatawa. <laughs> Sobrang solid ng joke ko.
Ang ganda ng patawa mo, anak!
Oo. Solid
talaga. Kalokohan na talaga yung pinupuntirya mo eh, no?
Yan.
Subukan mo. Sarap. Hindi mo kailangan matakot sa akin. Babalik kita sa inyo. Ako bahala. Sige na. Para sa'yo lahat yan. Sarap. Fatima, ano nangyayari sa'yo? Kung ikaw talaga si Fatima, bakit hindi mo ako makilala? Malalaman ko din ang lahat ng nangyari.
Magandang gabi.
Magandang gabi po, Boss Marcos. Eh, tara po, sumabay na po kayo kumain.
Salamat. Norman, handa na ba kayo?
Ready na. Pero bakit konti lang yung mga tauhan na dala mo?
Nag-iwan ako ng mga tauhan para protektahan si Hope at para protektahan ang Bayang Pag-asa. Bakit? Akala ko ba may plano ka? Ano ba talaga? Kaya mo ba o hindi?
Kayang-kaya. Nagtataka lang ako. Dahil ang konti ng mga tauhan na dinala mo. Akala ko aatras ka na.
Hindi ako umaatras sa laban.
Nasa Rosario ang kalaban.
Sige na. Ilagay niyo na ang mga gamit niyo sa sasakyan. Alis na tayo.
Kuya Marcos!
Hope?
Hindi ka ba magpapaalam sa akin bago ka umalis?
Pasensya na, Hope. Hindi na ako nagpaalam sa'yo. Dahil alam kong hindi mo naman ako papayagan.
Wala na bang ibang paraan kaysa makipagpatayan pa?
Hope, kapag hindi namin yung ginawa, mas maraming mamamatay dito sa Bayang Pag-asa. At kung may gagawin akong tama, ito na yon.
There you go. Much better. Ikaw, kamusta? You feel better? Alam mo, napakagaan ng loob ko sa'yo. Naaalala ko kasi sa'yo yung matagal ko nang nawawalang anak. Si Fatima. Kailangan ko makahanap ng paraan para maibalik kita sa inyo. Baka kailanganin natin na doon ka muna sa akin.
Kaya kami sumabay sa'yo. Para makapasok kami ng Rosario nang hindi natitiktikan.
Iaasa niyo sa akin?
Bakit? Huhudasin mo ba kami?
Kung alam ko lang na mahilig ka sa bata, di sana ikaw na lang binigyan ko ng sample kaysa nang
You do not mistake me for one of your pedophiles!
Bakit wanted kayo sa Rosario? Ano bang ginawa niyo?